Chikatezz Today.
Tapos kumalat ang mga video ni na Barbie at Jameson Blake na magka-holding hands habang naglalakad, daming nadismaya na mga Barda fans, ang iba ay sumuko na kaagad-agad, ngunit sadyang marurupok ang mga fa-ney, dahil muling nabuhay ang kilig ng fans ni na Barbie Forteza at David Licauco, sa bagong interview kay Barbie sa Artist Tambayan, na kung saan ay mamimili siya sa mga leading man niya, kung sino sa kanila ang bagay sa kiss, marry, kill. Si JC Alcantara ang pinili ni Barbie na bet niyang i-kill, si JC daw ay pwedeng kill, kasi masama siya sa akin sa P77, pero sa tunay na buhay napakabait, maaga sa set, very warm guy, napaka-professional, saad ni Barbie.
JC ay pwedeng kill kasi masama siya sa akin sa P77.
Okey.
Pero tunay na buhay, napakabait, napaka-professional, maaga sa set, ganyan.
Sa tunay na buhay? Hmm.
Tsaka very warm. He's a very warm guy.
Si Sam Concepcion naman daw na partner niya sa Beauty Empire, ang bet niyang i-kiss, kiss si Sam, dahil unang beses ko pa lang siyang nakatrabaho sa Beauty Empire, and I'd like to believe na naging close na rin talaga kami, nagkasama kami kagabi sa cast party ng Beauty Empire, kasi tapos na kaming mag-taping. He's such a fun guy to be around with. Napaka-warm din niya. Sana makawork din kami ulit, sabi ni Barbie.
Yes, si Sam Concepcion kasi unang beses ko siyang nakatrabaho dito sa Beauty Empire and I'd like to believe na naging close din talaga kami. Magkasama rin yan kami kagabi sa cast party ng Beauty Empire kasi tapos na kami mag-taping and he's such a fun guy to be around with. Napaka-lively niya din, ang dami din niyang chika.
Of course.
Oo, so sana magka-work tayo ulit, Sam.
Oo.
Thank you, thank you so much.
At si David Licauco ang napili niya sa Marry, Marry natin si David, kasi out of everyone siya talaga yung matagal ko nang kilala, matagal kong kasama, matagal kong katrabaho. Diba, when you marry someone, kailangan kilalang kilala mo, and you accept all the perfection and imperfection of the person, paliwanag ng aktres tungkol kay David.
Marry natin ng David Licauco.
Dahil?
Parang out of everyone, siya talaga yung matagal ko nang kasama, matagal ko nang kilala, matagal ko nang katrabaho.
Mm. Hmm.
Eh, di ba when you marry someone, kailangan talagang kilalang kilala mo, di ba?
Mm.
At you accept all the Perfections and the imperfections of the person.
Kabog ang sinabing ito ni Barbie, hindi matigil sa kilig ang mga fa-ney, para daw kasing inamin ng aktres ang relasyon nila ng Ginoo, ang tagal na daw naghintay ng mga fa-ney na maging totohanan na ang barda, sana nga daw totoo na talaga, tila nananawagan pa ang mga fa-ney, at hiniling na sana raw ay mag-propose na si David. Hindi rin nakaligtas sa mga fa-ney na tila may cut ang video na in-upload sa YouTube, mukhang meron daw ata gustong itago, live kasi ang nasabing show, may mga reaksyon marahil na hindi dapat makita, mapapansin din kasi grabe ang kilig ni May, halatang makabarda siya, at kahit ang mga staff na naroon ay kilig na kilig din. At nang ipakita naman ni Barbie ang phone niya na nasend na ang message niya para kay David, napangiti na lang si Barbie, nang ibuking siya ni May na ang sweet pala nila mag-usap ni David, marahil ay may nabasa si May na message kaya niya ito nasabi, natanong tuloy ni Barbie ang staff. Hindi naman nakita, hindi naman na close up diba?
Cute niyo pala mag-usap. Cute niyo pala mag-usap.
Hindi mo naman nakita. <laughs> Ayan. Okay, sent. O, next. <laughs> Hindi naman na-close up, di ba?
Sa mga ganitong eksena, handa agad ang mga fa-ney mag-screenshot, huling-huli ang aktres, mukha daw nag-a-update si Barbie kay David, napansin kasi na ang daming message ni Barbie.